Hi guys! So habang nagluluto nga ako sa kusina, pumunta nga ako dito sa dining area kasi pinagmamasdan ko talaga yung store. Hindi ko kasi talaga lubos na maisip na magiging ganito nga yung store. Yung dating napakainit at napakaalikabok na pwesto ay mapapalitan pala siya ng ganito kakomportable at kaganda. Para sa akin talaga napakalaking blessing to. Kapag ka talagang si Lord na nga yung nagbigay, kahit ano pa yan, wala na talagang makakapigil. Sa unang buwan at pangalawang buwan ko nga ng pagnenegosyo, napakadami kong struggle at emotional damage na naramdaman. So yun, kailangan kong haluan ng patawa kasi ayokong umiyak sa voice over na to. Kung akala nyo hindi ako namomroblema ng mga unang buwan at pangalawang buwan ko nga, nagkakamali nga kayo kasi magaling lang din talaga akong magdala. Sa loob nga ng 2 buwan at kalahati, napakadaming beses ko talagang umiyak. Si Lord nga lang nga lagi yung kausap ko, tinatanong ko nga siya kung para sa akin pa ba to o itutuloy ko pa ba. Kasi guys, alam nyo ba sa pagnenegosyo, lalo na kapag ka nagsisimula ka pa lang, dun mo kasi lahat mararanasan yung stress physically at mentally. Hindi kasi palaging positive yung mga nangyayari nga araw-araw. Meron kasing time na kakaunti nga lang nga yung benta at sunod-sunod pa nga yun sa loob nga ng isang linggo. Ako kasi kinukotahan ko rin yung sarili ko na makabenta nga ako ng halagang ganito, halagang ganyan. Kasi nga para may maipangbayad nga ako sa renta, pati na rin nga sa tubig at kuryente. At para na rin nga sa puhunan ko kapag ka naubos nga yung stock ko. So yun nga, simula nga nang pumwesto nga ako dito, yung mga nakakasalamuha ko, mga business minded. At napakadami ngang idea nga akong naririnig. Ako kasi napaka open-minded ko nga pagdating nga sa suggestion. Wala din kasi sa personality ko nga yung ako nga lang yung magaling, boses ko lang yung tama. Yun, talagang nakikinig ako sa suggestion nga ng iba at susubukan ko talaga yan. So yun nga, nung nakilala ko nga si Erica, yung business partner ko nga dito, ang laking blessing nga sa akin, ako ganun din naman ako sa kanya. Kasi gusto din nga niya talagang mag-business. So dati talagang meron naman siyang milk tea na hawak. Nagkaroon nga lang nga ng problema nung nagkaroon nga ng pandemic, kaya kailangan nga niyang i-close. So yun, ako naman naghahanap ako ng makakasama nga dito sa store kasi talagang nahihirapan ako sa renta. So yun nga, kinausap ko nga si Errol, yung pamangkin nga ng may-ari ng nirerentahan ko nga na to, na kailangan ko nga ng backup para nga masuportahan ko nga yung monthly needs ko nga dito sa store. And yun nga, pinayagan din naman nila ako na magkaroon nga ako ng partner dito. So ito na nga yung gabi-gabi kong ipinagdadasal nga kay Lord kung ano ba yung gagawin ko. Although nagsisimula pa lang nga kami, pero at least napakalaking tulong talaga sa akin ito. Dalawa na nga kaming magagrind dito sa store araw-araw at hindi na nga ako mag-iisa. So yun lang guys yung ating video for today. Naglabas lang din talaga ako ng nararamdaman ko. So yun nga, sa buhay nga natin, talagang susubukin tayo ng panahon kung hanggang saan tayo kakapit. So yun nga, ako talaga mahigpit akong kumapit at hindi talaga ako bumibitaw hanggang hindi ko talaga makukuha yung gusto ko. Motivation is the key talaga. So yun na guys, hanggang dito lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!